Herping sa aming probinsya. Ayan, simulan natin maglakad dito habang dumidilim pa and marami na agad akong nakitang mga insekto. Ayan, may mga gagamba, paru-paro. Una kong nakita itong palakang bukid guys. Ayan, uy, nakakagulat din siya guys. Ito, nakatikim na ba kayo nito guys? Ayan, mas masarap siya sa palakang bukid. And ito, de, charot lang. Ito yung box turtle. Naglalakad siya ng mabagal kasi nga pagong. Ay, may mga maliliit na tilapia. Kinakain sila guys nitong mga uh, tangkig o yung dog-faced water snake natin. Sila ay mildly venomous, meaning uh, may konting kamandag sila na pamatay lang dun sa kanilang pagkain. Pero hindi naman guys nakakaano sa tao, nakakamatay. Ayan, dalawa yung tangkig dito sa butas and nakakita tayo ng uh, boiga, Cynodon or dog-faced, ay dog-faced, dog-toothed <laughs> cat snake. Ayan, medyo payat sila guys kasi nga sila ay arboreal o sa puno nakatira. Mildly venomous naman sila gaya ng tangkig, so meaning uh, harmless naman sila. And ayan, nagpaa na ako kasi nakakatakbo yung ibang <laughs> snake eh, naririnig tayo. I mean, gapang pala. Ito nga yung retic, uy! Ayan yung reticulated python guys, nasa gilid siya ng sapa. And mukhang uh, bad mood yung sawa na to, nireregla ata. Ayan na. Bigla naman, oh ayan, bigla siyang tutuklaw. Yep. Ito naman yung nakita natin sunod, yung ating Luzon Bronzeback. Yan, ganda ng kulay niya guys. Yung kanilang likod is bronze yung kulay, parang gold. And green naman yung ilalim ng kanilang body. Uh, masasakit din nila kumagat, pero sila ay non-venomous guys. Wala silang kamandag. Kinakain nila yung mga uh, palaka dito sa tabing ilog. And another bronzeback. Ito yung Marines bronzeback natin. Uh, magkaibang species ata yung nauna. Ito is mas mahaba and mas payat. Yun, maiksi naman. So, correct me if I'm wrong na lang guys. Yan. And dito naman nakakita tayo. Akala ko nga walo-walo, pero walo-walo, walo-walo is nasa sea ata yun, nasa dagat. Ito yung file snake. Ayan, napaka ano ng balat niya guys kumpara sa ahas. Wala siyang kaliskis na gaya ng sa ibang ahas. Napaka-smooth ng kanyang uh, skin. And napakabait. Kaya kung makakita tayo nito is uh, layuan na lang natin. Wag na nating uh, patayin kasi napakabait ng ahas na ito. So sila ay constrictor din gaya ng reticulated python. Pinapatay nila sa pulupot yung kanilang prey. And ito naman yung isa sa pinakamaganda nating nakita, yung Asian vine snake. Ooh. Ayan, nag, ano siya, striking position. Natutulog kasi siya tapos inistorbo ko. Ayan, napakaganda ng kulay niya guys. Yellow. Naghahalong yellow tas green.